Ogie Diaz, alam ang status ngayon ng DonBelle. Ito ang pinaka-inaabangan. Kilala natin ang comedian host na ito bilang mahusay na maglabas ng mga intriga mula sa mga artista, especially sa mga love team. Dahil nga malawak ang kanyang source, walang itatago ang lahat ng mga artista. Lalabas ang mga sikreto nito, which is magandang pagkakataon lalo na sa DonBelle ang pinag-uusapan. Maging si Sir Ogie, naobserbahan kung paano maglambingan ang DonBelle. Kahit wala na siyang makalap na impormasyon sa mga malalapit na source, ay gamay na agad ang relasyon ng DonBelle. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, agree ako dyan. Kasi ang tindi nila kapag magkasama. Akala mo walang ibang nakakakita. Alam na rin ng buong pamilya. Bawal lang siguro ilabas para mas maintriga ang lahat sa kanila. O kailangan lang maghintay pa ng perfect timing. Dahil kailangan pa matapos ni Belle Mariano sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Bet na bet ni Sir Ogie Diaz ang DonBelle. Naikwento rin niya noon na napakahusay humawak ng pera. Matatalino pagdating sa pinagpapaguran sa trabaho. Marunong mag-invest, napahalagahan ang mga perang kinikita na kanilang pinaghihirapan. Hindi lang sila basta nagpapakilig, marami pa tayong matututunan sa kanila. DonBelle, forever na talaga kayo.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.